Hello, good morning po, mga kasurog. Meron po tayo nakita dito na isang lalaki na may dala-dalang kariton. Lapitan po natin. Tara. Yan, magsasaing po yata siya kasi kumuha siya ng panggatong. Magsasaing daw siya, magsasaing. Meron kang ulam? Anong ulam mo, dilata? Tapos nakarating ka dito? Caloocan. Bigyan natin si Kuya pambiling ulam. O kuya, bili kang ulam doon, oh.
Oh, meron ako, meron.
Ha? Ano ulam mo?
Sardinas.
Sardinas? Taga Caloocan ka, nakarating ka dito?
Oo.
Tulak mo lang yan?
Oo. Yung mga taga Pilipinas, di ba? Taga Pilipinas kaya.
Mata.
Oo, kurap.
Sasaing po daw siya, taga Caloocan daw siya, taga Caloocan. Ang layo narating ni Kuya, Caloocan. Galing po daw siyang Caloocan. May dala-dala siya ng kariton. Ayan, panay mga karton, mga ano, kasurog. Taga Caloocan pala siya, di malapit sa akin, ano, mga idol ka business. Saing siya, magsasaing. Eh, ano, mga kaldero, meron ako dyan, saingan. Sa truck. Gusto mo? Saingan. Ito kuya, pabiling ulam mo. Kuya, pabiling ulam. Sige na. Dagdag mo na dyan sa'yo, oh. Sige na, di naman ako masamang tao. Taga dyan naman ako sa truck.
Ay, tabi mo na lang.
Oh, kuya.
Tabi mo na lang.
Ha?
Tabi mo na lang.
Sige na, oh. Taga Caloocan ka pala eh. Saan ka sa Caloocan? Caloocan saan? Malapit kina ka, ano, ka-business? Ayan po, mag-ano daw siya, mag-iinit ng tubig. Taga Caloocan. Matagal ka na dito, di ba? Tagal mo na dito eh. Paikot-ikot ka lang yata dito sa ano yan, Pampanga. May bigas ka din palang baon-baon. Nangangalakal ka? Ha? Hindi siya nagsasagot. Mahirap siya. Ayan mga kasurog, bibigyan natin itong isang kaldero kasi wala silang saingan. Titingnan natin kung tatanggapin niya kasi mahirap po siya eh. Hindi siya masyadong nagkikipag sa tao. Tara. Bibigay natin. Ito kuya, ah.
Sakto lang to. Sa ano, sa ingan? Ah.
Ah, meron ako.
Ito, kasi na lang.
Ha?
Sige na.
Huwag na.
Sige na, sige na, sige na. Kunin mo na. Hindi ko naman ginagamit yan. Maganda pa. Tingnan mo yung loob. Hugasan mo na lang. Yan. Kasi stuck lang yan sa truck eh. Kawali. Gusto mong kawali?
May meron kawali.
May kawali ka? Para may saingan ka ng ano, maganda-ganda. Yan po, dami pa lang ano ni Kuya. Oh. Saingan. Saing na si Kuya. Ah, nabili ka rin palang bigas? Nabili din siyang bigas, mga kasurog. Saing. Dito po siya nagsasaing. Ayun na po yung sinaing niya. Ay, sinaing. Sasaing na daw siya. Ayan po. Maano, kuya, matutumba oh. Kuya. Kuya, babagsak oh.
Ha?
Yung kabila, oh, bato, mabagsak.
Ha?
Babagsak. Kabila, yun, nakapatong sa kahoy. Nakapatong sa kahoy, oh. Ayun, nakapatong, oh. Kahoy. Ayun. Sino man nagigiba dito, kuya? Hindi mo nakikita? Wala naman niya. Inano na yan eh. Didemolish. Napatanggal na lahat yung mga bato. Kasi ano to eh, ano yan, relocate. Kaya nang hanap buhay ni Kuya. Nagtitibag po yata ng mga kalakal dito sa hanap buhay ni Kuya natin, mga kalakal. Sinabi mo marami doon sa truck ng mga ano, kalakal. Maraming kalakal sa truck.
Ha?
Ngayon lang ako.
Ngayon lang, isang taon ka na?
Ngayon lang.
Ngayon lang? Hindi, matagal na kita nakikita dito eh.
Ngayon na nga, ngayon lang.
Saan ka na namimirmis?
Wala.
Kabila.
Wala, wala. Hindi naman pwede namimirmis eh. Nangangalakal, namimirmis ka.
Di, kita, minsan nakikita kita doon sa dulo.
Oo, oh, minsan.
Minsan, tapos dito.
Oh, minsan nakikita mo ako eh.
Pero hindi ka na nakakauwi sa Caloocan. Ah, Malabon.
Nauwi, nauwi.
Dala-dala mo lang yung kariton.
Wala naman akong kariton eh.
Yan, yan oh.
Hindi naman kariton yan eh.
Ano ba yan? Tawag niyan.
Kulong-kulong yan.
Kariton din yan kasi may ano siya, gulong eh.
<laughs> Ano ba sa play ang kuwan ng kariton? Di ba kahoy lahat?
Kariton.
Kahoy lahat, oh.
Oo.
Di, hindi kariton yan.
Ay ba?
Bakal, oh.
Bakal ba yan?
Mga isaw at saka ulo, nandyan.
Doon kita nakita ang ubigi ba sa dulo ah.
Hindi ako pupunta ng dulo. Dito lang.
Ah. Taga Caloocan ka pala. Kilala mo daw si Naka-business, hindi? Ka-business, official?
Ay, hindi ko kilala. Baka yung mga sinasabi, mga nagpapanggap na negosyante.
Di ano yon? Mga vlogger yon sa ano, sa Caloocan, sa inyo? Ka-business?
Ay, si Bukinting, sinasabi mo.
Ka-business official?
Hindi, hindi naman opisyal yun eh. Pirata yun, pirata.
Pirata. <laughs> Pero ikaw, taga Caloocan ka mismo, hindi?
Cebu.
Ah?
Laking Caloocan ako eh. Bata Cebu.
Ah, batang Cebu ka, pero laki kang ano, Caloocan.
Caloocan.
Ah, saka Cebu?
Sa Morong.
Sa Morong. Ang layo. Wala ka pamilya sa Caloocan? Meron, wala. Wala ka pamilya sa Caloocan?
Oh, nako. Eh, lupa ko to eh. Natural, meron akong lupa rito. Ay, malis ka rito, doon ka.
Dito.
Dami mo sinasabi.
Hindi, sa ano to. Ayan mga kasurog, hanggang dito na lang po. Mailag po siya. Saka matapag pati siya. Taga Cebu daw po siya kasi laki siya ng Caloocan. Laki ng Caloocan. Ayan po. Kung sino man po nakakilala sa kanya, taga Cebu, laki Caloocan. Hindi ko po nakuha ang pangalan niya. Nandito po siya sa Pampanga. Sa Pampanga, sa may San Fernando po, Pampanga. Hanggang dito na.